Hello, good afternoon. Wala akong magawa. So, dito ako sa bahay. Habang nakaupo ako, nakita ko yung isang electric fan namin na kaayos pa lang nito. Mga 2 linggo lang, sira na naman. So, checkin ko ulit kung baka yung nasira, yun ding dati kong dinugtong, baka naputol. So, manood lang kayo, ah. Okay. So, ito siya. So, bago siya matanggalin, tanggalin ko yung mga galamay niya para hindi magaano kastorbo magtanggal. So, ito.
Oh, I'm back! So, pasensya na. May bumili pa, kaya pinabili ko muna. Saka parang nauhaw na rin. Wala pang nagawa, pero nauhaw na. Kaya, inom muna tayo. So, start tayo magkumpuni. Baka mabuhay pa ito, sayang yun. Hindi naman gaano kalakas ang ano, pero tipid sa kuryente ito. Hindi kagaya ng gamit ng ano. Ayan. Ito. So, simple naman lang to tanggalin eh. Kasi parang hindi naman to gaano kalaki ang mga tornilyo nito. Maliit lang mga tornilyo nito. Kaya madali lang buklas tanggalin. Yan. So, okay. So, Dati, meron akong tinanggal dito. Ito. Ito, pag hindi na siya makumpuni, pag hindi na po siya maayos, diretso na sa basura. Kasi wala na eh. Wala na. Ito, tanggal na rin. Yun na nga. Putol ulit. Kaya nga, sabi ko, may dito yung natanggal. Yung <coughs> isa na rin, yung isa din pala yung natanggal. Yan. Dati yung isa ito, isang putol, tanggal. So ngayon, ang natanggal na naman, ito na naman yung isa. Yun. Sandali. Hindi na pa natin ito. Kumuha muna ako ng cutter. Kasi original tayo na ano eh, original tayo na ano, ayos, kaya laging <laughs> prepare sa gamit. Kung anong kailangan, hahanapin. Ayan. So, tingnan ko. Pasok muna natin to kasi para ano rin to eh. Labo na yatang mata. Ayaw na makapapasok. Ayan. So, dugtungoy natin ito. Yan. Naputol to. Itong naputol. Yan. Saka ito. Yan. Kaya idugtong natin ito para gumana ulit. Try natin. Sige.
So maganda siguro kung so, dapat nito ano, saan ba umiikot nito? Diba? Okay, ito yung umiikot. Ito natin. Ipatong natin ito. At ito hindi nagpuputol. Ganyan. So, hindi matibay. Hindi matibay na pagdugtong. So, yes. Ayan. So, kailangan na lang natin yata. Kailangan na lang siguro electrical tape. So, ito na electrical tape.
Maghanap pa ng electrical tape para ang ito natin dito. So, pag maputol pa ito ulit, kailangan ng dugtungin sa soldering iron. So, ano ito? Ano? So, ito. Laging kulang yung ano natin, <laughs> electrical tape, kaya dugtungan. Ayan. Yan. So, kailangan natin i-try. I-try natin. Subukan natin muna yung ano. Subukan natin muna dito. Kung gumagana na. Mamaya lang. Kita ko na. Oh. Balik. Sandali. Pag umiikot ito, kasama ito. Ala. <laughs> Hindi pwede. Kailangan dito muna ito. Ayan. Ito. Yan.
Ito, dugtong na. So, kailangan pa rin yung ano, ito, ito. Ito lang para ang kwan lang, ang tanong lang, hahanapin ko muna yung ano ito, yung ano, ito. Uhaw ka rin, Hal. Aso namin, uhaw na. Ayan. Ulit, ulit, ulit. So, baka na ano. Ayan. Tapos, try natin, try natin ulit kung gumagana na. Yun. Ah, umiikot na. Ah, di ba? Oh. Ayan. Ito naman, sira naman yung laban ko. So, magaling na. Ito ulit. Ito lang pala yung sakit nito. Yung ano lang. Parang ano lang, konting himas lang, ayos na. Ito na, magaling. Magaling pala tayo sa himasan. Ay, sus. Oh. Ang tanong lang, magaling tayo sa himasan, kung hindi tayo makapapasok. Ayun. Bullseye.
Ayan. Hirap kasi pag maliit yung mga ano, screw. Ayun, sobrang liit. Kaya medyo maliit na, medyo din pasmado din kamay. Nako. Oh, ano pa rin. Kinabangan pa rin. Ayan. Yun. Yeah. Marunong pala ako ah, pero nauha ko. So, ibalik natin yung kamay niya para malaman natin kung talagang gumagana at may hangin na. Okay. Ayan. Uy! <laughs> Mabali pa yata. <laughs> Ay, nako. Ayan. Magandang ano ito kasi lima yung kamay. Yan. Oh, di ba? So, try natin. Balik natin. Balik, balik, balik. Dito. Balik natin sa... Hindi, meron pa. Balik natin sa... Ano niya? Balik natin dun sa stand niya. Okay. Okay. Wala pa na, parang umikot na. Dali, huwag kang magmadali. Okay, yeah. So, saksak natin. Eh, iharap ko sa mga nanonood para malamigan sila at saka kung maniwala silang gumagana ba. Yeah, right. Yan ha. Oh, di ba? Galing ko, no? So, dahil gumagana, nakaharap sa inyong nanonood, nalamigan ba kayo? Yun. <laughs> Joke lang. <laughs> Thank you. At saka, napaandar ko yung ulit yung maliit namin na electric fan. Nakumpuni ko. So, Maganda ito kasi medyo maliit, makatipid sa kuryente. Kasi medyo malaki-laki na kasing bill namin ng kuryente sa mga electric fan. Yun, dagdag pa, may aircon pa. Kaya yan. Pinagkumpuni ko muna itong maliliit lang na ano, maliit lang daw, maliit lang ito mag-consume ng kuryente. So, thank you guys. Maraming salamat. Thank you for watching. So, sa ano pala, paki-subscribe naman po aking channel. Please, para makaangat tayo, marami tayong matulungan. So, thank you guys. Maraming salamat ulit. Bye-bye!